Pucha, kanina may magnanakaw. Ngayon naman may terorista na dito sa airport. Ano ba ito airport natin? Ano ba to airport natin? Ano ba to? Nandun ba tayo sa gera? Anak ng tinapay, may naghagis pa doon ng bomba. Paano may nakapasok na bomba naman dyan? Ang higpit-higpit dyan. Kung pwede lang pati yung lagayan mo ng jack, titingnan ng mga gwardiya dyan. Ano nakapaghagis ng bomba itong mga hayop ng mga ito? Oh, sige, sabi ko nga sa inyo, hindi ko alam kung ito ba ay nangyayari talaga o sinasadya na nila. Sa eroplano, hindi nakalipad, nawawala yung susi. As an OFW, gaganahan ka pa ba umuwi? Eh, gaganahan ka umuwi kung may naghihintay ka ritong magandang asawa, mga kupoging mga anak, magagandang mga anak. Mahirap niya pag uwi mo ng Pilipinas, putya, yung asawa mo iniwan mo, 3 buwan buntis, eh 7 years ka na sa abroad. Eh talaga hindi ka nagagana umuwi nun, baka mapatay mo pa yan. Dala ka ng tsokolate, akala niya tsokolate, akala niya Toblerone. Diba? Gumawa kayo ng Toblerone, pero hindi pala Toblerone yun. Putek. Gumawa kayo ng, magmolde kayo ng putek, tas ibigay nyo. Oh, ito para sa'yo. Tsokolate, putya, pagkain niyang ganun, putik pala oh. Kaya pwede rin. Pwede rin naman yung lason, no? Lagyan nyo ng lason yung mga tsokolate nyo, tapos ibigay nyo para maubos yung mga hayop na yan. Malay mo, yung isang lason, yung isang tsokolate may lason, maghati-hati sila, mga 20 sila, di. Nabawasan tayo ng 20, magnanakaw dyan. Hindi, sa experience ko, last January, nagbarko ako. Go, pa Cebu. Ano ba ito gagawin mo? Ano? Sasakay ka lang ng barko? Okay na, sumakay ng barko, hindi na hinahanap yung vaccine card. Oh, salamat sa suporta, sabi ni Nanay Morning Dew. Maboy, sabi nga ni Anharot, dapat si Nanay Morning Dew, sabi nga nila kasi, sabi nila, Anharot, alam mo kung bakit, kung ba't may mga nagpakulay dyan? Alam mo dahil talaga sa'yo, bakit? Sabi nila si Anharot, mas makunat pa yan kaysa sa swelas ng alpombra, nagpakulay. Eh, alam nga naman, hindi ako magpakulay kung si Anharot nga nagpakulay eh. Sabi ni Jingkor, mundo niyan. Kaya kailangan magpakulay na din ako, ganyan. Eh, joke lang ha, mahal namin yan si Anharot, dino-joke lang namin yan. Oo, grabe. Thank you very much sa inyong mga suporta. Eto na, dahil dito sa bomba, nagalit na kayo. O yan, i-play natin tong naghagis ng bomba dyan sa may airport.
May sumabog na Molotov cocktail sa labas ng NAIA Terminal 3 kaninang umaga. Wala naman naitalang nasaktan at nasugatan dahil sa pampasabog. Pero tatlong sasakyan ang nagkaroon ng marka ng sunog at kaunting gasgas. Ilang sibilyan ang nakakita sa paghagis ng Molotov. Gayunman, di pa malinaw kung sino ang naghagis. Patuloy ang investigasyon.
Diba? Diba?
Saan ka naman makita airport? Supposedly, yan yung pinaka-secured lugar, isa sa mga pinaka-secured na lugar sa isang syudad. May naghahagis ng Molotov. Pagka ba pinrivatize na yan, wala na maghahagis ng Molotov na yan. Alam mo, airport yan. Airport yan. Lahat na ngayon may CCTV. Yung mga liblib na barangay may mga CCTV na. Pagtataka ka, airport ito ah. Imposible, hindi nakuha na ng CCTV yan. Eh pagka ganyan ng ganyan, eh, gibain nyo na yan. Walang hiya. Nasa loob ka, may mangyayari sa yung masama. Paglabas mo, may mangyayari pa rin sa yung masama. Pagsakay mo ng taxi, may mangyayari sa yung masama. Pagdating mo sa bahay, punta mo ng palengke, may mangyayari sa yung masama. Mahal ng bilihin. Saan tayo lulugar pagka ganyan? Ay, Diyos mio, ano ba nangyari? BBM, ano ba ginawa mo sa Pilipinas? Pucha, dapat paabante tayo. Bakit ni-reverse mo yata? May CCTV, pero naka-off. Pucha, yun lang. Patay tayo dyan. Oo, may CCTV daw pero naka-off. Diyos mio. Tama, sa iskinita nga eh, may CCTV yung mga marites eh. Diyan pa, hindi nyo makukuha. Molotov. Alam niyo ba yung Molotov, mga bossing? Alam niyo ba kung ano yun? Ayun yung bote, lalagyan mo ng gasolina, lalagyan mo ng mitya, tapos aapoyan mo yung mitya. O pagka hinagis mo yun at nabasag yun, yung bote, yung apoy ng mitya, yun yung magsisilbing ano niya, magsusunog dun sa gasolina. So kapag may natalsikan yung gasolina na yun, na combustible, yari, sunog talaga yan, mga bossing. Eh, hindi natin maintindihan talaga, Diyos mio yun. So, ayun na nga, may sumasabog, may magnanakaw, may brownout, brownout, may mga delay-delay na mga flight, may mga nanghihingi ng tsokolate, abay, palakpakan. Meron pang nagmumukbang ng pera. Ang galing ng airport natin. Isa't kalahating taon after linisin ni PRRD ang airport at ni Art Tugade. Eto, alam nyo, mas malala po ito kaysa nung panahon ni PNoy, ha. Nung panahon ni PNoy, laglag bala lang. Pucha, ito bomba na yung nalalaglag dito sa NAIA.